Cindy, anak!
Cindy!
Diyos ko, Ano nangyari?
ano nangyari?
Ano nangyari? Ano ginawa mo sa pamangkin ko?
Tinulak niya ako!
Ho? Hindi ho totoo yun!
Ano nangyari?
Sinungaling ka! Nakita nga namin! Ayan na nga, nahulog na nga yung pamangkin ko!
Pyra, umalis ka na sa pamamahay namin bago pa ako may magawang masama sa'yo.
Cindy, are you okay?
Cindy.
Pero sir, sir, madam, hindi ko po talaga ginawa yun. Ma'am Susan, maniwala po kayo, hindi ko po siya tinulak.
Ano ha, Barbara? Maniniwala ka pa dito sa babaeng to, ha? Kapag pinabayaan mo pa yan, baka sa susunod, mapatay na niya si Cindy. Paalisin mo na yan dito. Get out of my house!
Ate, ano ba?
Madam, hindi ko po talaga siya tinulak, madam. Maniwala po kayo sa akin.
Cindy.
Hindi ko po siya tinulak.
Mami, tinulak niya talaga ako. <laughs> Gumaganti siya sa akin. Sa lahat daw na nagawa ko sa kanya. Pero nagsorry naman ako sa kanya eh.
Ma'am Cindy, hindi po.
Hindi pa daw okay sa kanya yun. Kaya tinan mo, look at what she did to me.
Ano na? Mamili ka na, Barbara. Ang anak mo o itong alalay mo?
Cindy, come here.
Mami, Mami, tinulak niya ako.
Ano pang tinatanga-tanga mo dito? Di ba sinabi ko umalis ka na, ha?
Mami, ang sama ni Pyra.
Hindi, hindi po totoo.
Napakawalang hiya mo talaga. Ano gusto mo mangyari sa pamangkin ko, ha?
Hindi po
Papatayin mo, lulunurin mo, ha? Umayos ka dito. Layas!
Ma'am Susan, hindi po totoo yun.
Get out of my house! Alis na! Kawawa naman yung pamangkin ko.